Kamusta mga tol? Rumibanse pa nga ang Guam, walang kadala-dala. Eh alam na alam na ng Gilas yung weakness nila, di ba? Kaya yung ginataan tambakol na naman sa Gilas. Gilas Pilipinas versus Guam ay tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game, first quarter, sinimulan ng Gilas. First time si Tatang Freddy Aguilar, mga tol, hindi na sa SMB ha. Magre-retiro na kasi, sa malakas si Cara Cruz, tuloy-tuloy, dumukot. Nice defense naman. Ang ganda ng depensa ng Gilas simula, mga tol ha. Noong first game sa poste, hindi tayo kagad dumouble team, di ba? Pero dito, first quarter pa lang, double team kagad ang Gilas eh. Nice cut, nice pass, nice defense oh. Isa pa sa ilalim, baon, kay Pasador. Ayun, tapi ka, napunta ka dyan sa Mama Revival. Bader, tapos na yan, dak-dak. Parang nung first game, mga tol eh, no? Sa takbuhan talaga nangyari palagi ng Gilas ang Guam. Nakapasbig na naman dito. Tinan mo, si Papa Dude, walang pakialam. Kahit marami pakialam, basta pogi ako. Ayan, Papa Dude, shoot! Ay! Tingnan nyo ang higpit sa FIBA, mga tol, oh. Ayan, tingnan mo, tinawagan ng traveling yan, ha? Pero sa NBA, sangkatutak talaga yung gumagawa niya kahit isa, hindi tinatawagan ng traveling, eh. Tapos nag-triangle play naman ang Gilas natin dito. Ayan yung screen ng triangle galing sa weak side. Ayan, no? Papa Dude, jumamper. Ay! At pa isa, nakadepensa na naman ng Gilas, ha? Tingnan niyo si Tata Freddy Aguilar, mga tol, oh. Uminom ata ng pamabata, walang yan. Ang bilis ng takbo, eh. Palibasa, magre-retiro na. Ayan, napasahan na nga, layup yan. Halatang outmatch na naman ang Gilas ang Guam, mga tol, ha? Ayan, biglang nanulok si Pasador sa ilalim, napasahan na nga. Nagpapuwit mga muna si Pasador, tsaka tinira. Basket, may kasamang foul. At after ng timeout ng Guam, ayun, nag full court press mag-isa si Papa Dwight, ha. Yan yung wag na wag niyong gagawin, mga tol. Kapag nagbababa kayo ng bola, tapos isisingit nyo sa gilid na ganyan, wag ganyan. Sa gitna nyo dapat dalhin yung bola. Ayan, natapikan na naman Papa Dwight, tapon ng sabaw. Diretso mo na, Papa Dwight, bilisan pa, malapit na ako. Shoot! Tak, tak! Ay! Hindi na makadepensa yung Guam, mga tol, ha. Ayan, triangle offense ang Gilas. Basic na basic yung ginawa, oh. Backdoor cut yan, nice pass, eh. Oh, shoot! Ay! Gumagana talaga ang opensa ng Gilas dito, ha? Triangle offense na naman. Sabay biglang screen, tsaka handle kay Scotty to Hati. Nakita ang bakal, portre, patay ka dyan. Tuloy-tuloy pa rin yung ginagawang pressure ng Gilas sa ball 100, mga tol, ha? Pero dalawa magkasunod, ginawa ng Guam tong play na to. Ayan, no? Ayan, pasok pa nga pareho, portre, patay na naman. Pero mas problema talaga ng Guam, depensa talaga, eh. Lalo na dito kaya si Ma'am Revival, dalawa magkasunod sa raksak niya, pareho nakakuha ng foul. Ayan, foul na naman tuloy. At saka itong pressure ng Gilas, mga tol, nahihirapan talaga ang Guam dito eh, no? Ayan, biglang sinundot na ni Papa Dwight, muntik na nga maagaw. Pero yun, 8 seconds violation naman daw sabi ni Rep. Nice di, Papa. Sa ganyan talaga lamang ang Gilas, mga tol eh, no? Fast break na naman sila dito. SCJ Paris overload, tuloy-tuloy, wala yan. Pero natipin naman ni Tamayo, nice naman. O, ito parang yung play kanina, oh. Nag-triangle offense, tapos nag-screen na, tapos ayan yung cut, oh. Napasahan na nga si Miriam Quiambao, foul naman daw sabi ni Rep. Ayan, tapos tuloy yung first quarter, 32-15, lamang ang 32. Oy, like mong hayop ka, ha? Gilas na yan, ha? Sumuporta ka ng mga hayop ka, mag-like ka na!
Ah, ito baka magtaka kayo mga tol ha. Sa NBA kasi hindi pwede yung ganito, di ba? Pero sa FIBA kasi basta tumama na sa ring ang bola, pwede mo na tapikin palabas. And nice Miriam Quiambao. Yan yung gusto ko kay Miriam Quiambao mga tol eh, no? Parang alanganin talaga yung mga galaw niya, pero sanay talaga sa ligang labas yan eh. O yan o, palobo, patay ka dyan. At kanina pa talaga, nakakarami na talaga na offensive rebounds ang Guam eh, no? O yan pa isa, pinasa palabas, tinira na naman, portre, patay din yan. Pero again, fast break points ang Gilas talaga, ang dami talaga eh. Dito talaga sila lamang eh, no? Takbo na naman sila dito. Ang ganda ng pasa kay Beth Tamayo, nakapeki pa nga. Sabay biglang dinukot, nice naman. Tapos sumuna naman ang Guam dito ha. Basic na basic lang ang ginawa ng Gilas eh. Isang cutter sa gitna tsaka isang abanger sa ilalim. Eh, nice touch pass eh. Oh, dak dak! Lumalaki na lamang ng Gilas mga tol ha. Kick out kay Miriam Quiambao, portre, itong kabyan. Pero nakakuha ng SMB. Binigay kay Tusap, tinira na naman kagad, portre, patay naman yan. At kanina pa mga tol, puro 3 points na talaga ang shoot ng Guam eh, no? Hindi pa actually sila nakakashoot sa 2 points eh. Sa wakas, ito na si Caracos, umatake sa pick and roll. Tapos bigla pinalobo, nakashoot din sa wakas. Pero again, tai-tai talaga ang opensa ng Guam dito mga tol eh, no? Eh, pinasa tapo ng sabaw. Natapik na nga ni Miriam Quiambao, nice pass pa nga. CJ Pares overload, tuloy-tuloy. Happy happy, kasama si Second Joy, matabang nga lang ang sabaw. Umabot pa ng 25 ang lamang ng Gilas mga tol ha. Eh, natapik yung pasa, pero nakuha ni Manzano. Pinasa kay SMB, palobo, patay ka dyan. At ito pa yung gusto kay Miriam Quiambao mga tol. Tingnan nyo, oh. Marunong talaga magdala ng bola yan eh, no? Marunong pa mamasa. Nabuta nga lang yan, pero naputbak naman ng SMB, nice naman. At again mga tol, yung Guam, sa 3 points na talaga palagi nakakashoot eh. Kaya nga 20 points pa lang sila dito. Twin Towers ba naman tayo eh. Ano, baos, pansitan. Pero tapikan, nakuha nila ulit. Eh, sa corner, 4-3 naman niya, patay ka dyan. Ang lalaki ng Gilas natin eh, no? Pero si Caracos, wala ang katakot-takot pumasok sa loob. Sumalaksak, lumayap, kara na naman. Gumagana ang yabang ni Caracos mga tol eh, no? O, ito pa isa, hand off sa kanya. Tinira na naman kagad, kara na naman. Eto naman, paubos na yung oras dito. Pick and roll yan, sumalaksak, tapos kinik out. Extra rice pa nga, just revival, 4-3, kumalog naman yan. Ay, natapos na rin second quarter, 50-36. Nakabul-habol na yung 36. Tapos third quarter, naka-offensive rebound kaagad yung Gilas dito ha. Ay salaksak, simpleng pasa lang kay Pasador. Nag-alinlangan pa nga, tinira, pasok naman yan. At ito na naman si Caracos mga tol, tingnan nyo, atake na atake, parang di tropa to eh. Benta mo naman tropa. Sumalaksak, pasabit, palobo, kara na naman. Umahabol na yung Guam eh, no? Eto, mali yung pasa ni Edu Manzano. Nauuna na si Freddy Aguilar, pero sa gitna niya pinasa, tapo ng sabaw. Counter fast break para sa Guam. Binigay kay Caracos, porte na kagad, kara na naman. At ang aga pa na penalty ng Gilas mga tol ha. 5 minuto pa start quarter, penalty na kagad ng Gilas eh. Ayan, inirangan si Caracruz, ball na nga tuloy. 9 na lang ang laman ng Gilas mga tol ha. Nagplay sila dito, nalibre si Miriam Quiambao, portrait, baldog na baldog. Pero tapikan, ako ni Papa Dut, pinasa palabas, isa para, ay tagal, nahiya na nga. Justin Revival, portrait, patay ka dyan.
Pero eto na naman si Cara Cruz mga tol, parang di tropa tong hype na to eh. Hand up stagger screen, mag-under the screen dapat, pero naharangan. Libre to si Cara Cruz, portre, Cara na naman. Pero kapag ganyan, kailangan na ng Gilas ng puntos, di ba? Wala nang triangle, triangle player. Ibibigay na lang nila yung bola kay Justin Bam Revival, di ba? Sumalaksak, palobo, patay ka dyan. At sa wakas, na depensahan na ng Gilas si Cara Cruz. Tinatao ni Papo dito, habol ng habol si Papa Dude eh. Kaya pumeki pa nga, nakaladkad yung pivot po, traveling ka dyan, nice call, ref. Tapos ito, panira to ng momento ng Guam eh, no? Dalawang magkasunod, nakakuha ng foul dito ang Gilas eh. Ayan, na-penalty na rin tuloy. Dalawang free throw na naman para kay Justin Bam Revival. At ayun sa wakas, bumalik na sa pressure ng Gilas natin ha. Nung first quarter, effective talaga yun, di ba? Eh, natapik na nga, oh, gawang buko na yan. Nakakuha ni Tusa, binigay kay Miriam Quiambao, dadakdak, foul ka dyan, tol. Ang dami tuloy nakakuha ang free throws ng Gilas third quarter. Sunod-sunod talaga eh, no? O, ito pa isa, pumost si SMB, sinundutan. Foul ka dyan, tol. Free throws na naman yan. Ayun, ibinalik na tuloy kaagad ng Guam si Cara Cruz. Sa nyo baba ng board, naman, pinipressure kasi palagi ng Gilas eh, no? Ay, nakalusot na nga sa show defense, para sa corner, portre, patay ka dyan. Pero again, kapag kailangan ng puntos ng Gilas natin, pupunta palagi yan kay Justin Bam Revival, di ba? Wala nang play-play yan. Isolation, tinira kagad, portre, patay ka dyan, binawi ka agad. Pero nahirapan talaga yung Guam sa depensa, mga tol, kasi nga penalty na sila eh, no? Bawat foul, free throw na yung Gilas eh. O yan, na-foul na naman, free throws na naman para sa Gilas. At nagbunga na naman yung pampressure ng Gilas ha. Natrap nila yan, naagaw na nga oh. Nice pass kay Tusan, lumaya, patay na naman. Ay natapos na rin third quarter, 72-55, lumaki na naman ang lamang. Tapos fourth quarter, nakaunang Guam dito ha. 5-0 run kagad sila eh. Sa poste, pumihit pa baseline. Nice naman, pumegi pa nga, patay ka dyan. Hirap naman makashoot yung Gilas natin mga tol ha. 2 minuto na nakakalipas, hindi pa sila nakakashoot eh. Galing sa corner, hand off screen para kay CJ Paras overload. Wala na ako kumakain. Pero pa yung silvaw, tsaka pinutback, eh nakakuha na nga ng foul. Eto mga tol, may sense talaga to eh. Kung bakit show defense palagi yung ginagawa ng Gilas natin, di ba? Eh, kasi yung mga may hawak ng bola sa Guam, hindi talaga matigas eh. O yan na nga, oh, tapon, sabaw. Ay, sunod-sunod na naman, nakakuha na naman ng foul ang Gilas ha. Mukhang hindi naman talaga luto, mukhang foul naman talaga eh. Tingnan mo yan, sumabit talaga sa braso, foul talaga yan. O, ito, bumalik na kagad sa poste, Guam ha. Dumobo team ang Gilas, kinigot kay Cara Cruz. Eh, pumeke, natake close out oh. Papeki-peki mga sabay palobo, Cara na naman, galing mo tol. 12 na lang ang laman ng Gilas ha. Pero ito mga tol, tingnan nyo mabuti ha. Parang pagod na kasi yung malalaki ng Guam eh. Hindi man lang nag-close out eh oh. Estusa, potre, patay ka dyan. At tapos, ayun na naman ang Gilas, na may pressure na naman eh, no? Ganyan talaga dapat mga tol kapag hindi matibay yung mga gwardiya ng kalaban nyo. Eh, natapik na nga oh, tapo ng sabaw. Doon talaga lugi yung Guam eh, no? Tsaka itong mga fouls ito, sobrang dami talaga nito eh. Isang sign yan na mahina talaga yung kalaban kaysa sa inyo. Foul na naman eh, oh, free throws na naman yan. Ayun, balik sa 15, lamang ng Gilas. Tingnan nyo tinira ni Betamayo rito mga tol, sobrang hirap talaga. Baldog na baldog tuloy eh. Buti na lang, lumaban si Papa Dude tsaka si SMB sa ilalim, napun pa na nga tuloy. Ayan pa yung isang sign na pagod na yung players mga tol eh, no? Sumuo na lang, ang Guam ayaw na kumilos eh. Eh, sanay sa legal na ba si Miriam Quiambao? Ang ganda ng atake, tsaka pasa oh, palobo, patay ka dyan.
Tuloy-tuloy na yung ginawa solo ng Guam mga tol ha. Pero kung mapapansin nyo, halatang mabagal na talaga yung depensa nila eh. Pagod na eh. Naiiwanan sila palagi sa pasahan ng Gilas. Ayan no, Papa Dwight sa loob, libre-libre, shoot! Ay! At itong si Peter Jun Simon ng Guam mga tol, shooter talaga eh, no? Nakarami rin itong hype na to. Back to back 3 pa nga yan, portre, patay ka dyan. Awas ito si Papa Dwight mga tol, pogi talaga, walang tigil nakaka-pressure eh, no? Naagaw na naman tuloy yung puso ko, ayan, no? Bigay mga tol, diretso mo na Papa Dwight, shoot! Dak, dak, ay! Wala na mga tol, last 2 minutes na, 17 na yung lamang ng Gilas set. Kapag ganyan, petiks-petiks na lang dapat, iwas na lang sa injury. Pinasa kay Miriam Quiambao, alobo, patay ka dyan. Ayaw pa pa-out ni Miriam Quiambao mga tol eh. Paano ba naman kanina? Puro baldog yung pinagbababato eh, no? Gusto bumawi eh. O sa corner, oh, portre, patay ka dyan. Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Gilas dito, 95-71. 20 points dyan sa mga revival ha. 19 points naman si Papa Dwight at 12 points naman si Miriam Quiambao. Pero yung malapit talaga dito mga tol ha, 40 na free throws yung tinira ng Gilas, napakarami eh. Pero 24 lang ang pumasok, ang dami sinayang eh, no? 27 points naman si Cara Cruz at si Peter Jun Simon naman, 23 points, 7 out of 70 sa 3 points. At tapos nagretiro na nga si Tata Freddy Aguilar. Thank you, Tata Freddy Aguilar. O, may magas malagay mga supporter ng Gilas.